Okay.
Hahawakan ko sana di punggol. Hindi uso ang karne maghalo ng baboy. Hindi namin bit yun. Bagoong alamang, carry bills na yan. Ang favorite ni Daddy Jugs.
Ay, pakbet.
Di ba wala pang one hundred pitot? Kaluto ka na.
Pag bibili ka sa sa mga bilihan ng mga ulam, alalagpas din. Siguro mga
Ilang order na yun sa kanila.
dalawang order yan. Hmm.
Luto na siya.